Kailangan mo ba ng insurance kung single ka pa naman? Wala ka pa namang sariling pamilya. Wala ka pa namang dependent. So bakit, 'di ba? Well, una, ikaw ang may responsibilidad sa sarili mo. Ikaw mismo, may expenses ka kung may mangyari sa'yo. Mas okay, 'di ba, kung kaya mong saluhin yung mga expenses na yon kesa maging burden pa sa mga taong malapit sa'yo. Tapos, mas murang insurance habang bata at healthy ka. Kapag naghintay ka pa, syempre, tatanda ka. Tapos, tataas ang insurance premium mo. Worse, baka magkaroon ka ng sakit before you get a policy. Tapos, hindi ka na ma-approve. Hindi lang pera yung need natin to get insurance. Yung good health din natin is required. Last is to future-proof your future family. Single ka ngayon, pero nasa plano mo ba magkaroon ng sarili mong pamilya in the future? Kung oo ang sagot, now is a good time for you to get insured. Para nakakuha ka na for yourself bago pa dumating yung added responsibilities and expenses with having your own family. So kahit single ka, good move kumuha ng insurance.